Puta. Ay, naaahonin ko talaga yan. Ah, grabe. Guys, struggle. Di ko alam kung kaya ko ahonin yan. Sobrang tarik niyan. Nag inantay ko yung ano, si Sir Ken, yung guide. Kasi para kahit papaano ma-assist ako dyan. Ang, ang hirap talaga niyan. Sobrang tarik niyan, no. Tsaka loose gravel yan. Yung nagpahirap dyan. Guys, waiting ako sa guide namin kasi feeling ko talaga tutumba ako dyan eh. Kasi pag natumba ako dyan, sobrang tarik niya, no. Tangina. Walang wala yung tarik ng kabayunan dito. Iba yung tarik nito. Okay, sana kung ano yung adventure bike dala ko. Nawalan ako ng confidence sa ano eh, sa pag-akyat dahil grabe yung lusong namin dyan eh. Yun guys, so kabilaan yung fogs. Fog dyan. Tapos fog dito. So yun, sobrang tarik nyo, no. Ayan. Bangin yung kabilaan guys. Ayan, no. Diba? Sino di matatakot? Ay, ang bigat ng motor ko. Yung likod ko, yung side pannier. Ito yung dahilan eh. Umaahon ako, umangat yung harapan ko eh. Pag, <clears throat> pag sobrang tarik, uma umangat ako. Tsaka, putok yung suspension ko sa likod. Tumatalon ako. Tumatalon yung bike. Tapos, nilifter ko din kasi yung harap para ano, tawag dito. Kaso yung problema pala na nakalifter, yung problema din na nakalifter, nakatingala yung bike. So mahirapang umahon dito.
Tangina. God.
Anong nangyari?